Nakakagulat talaga ang lumabas na balita nitong nakaraang araw lamang patungkol sa ex-couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ayon kasi sa balita ay nagkaroon nga daw ng anak ang mga ito noong taong 2020, isa umanong batang babae ito at nasa poder nga daw ni Kathryn Bernardo ang bata sa kasalukuyan. Laking gulat nga ng madlang netizen sa paglabas ng balitang ito, masaya daw sila na malungkot ngayon, masaya dahil nalaman na daw nila ang totoo na may anak pala sila Kathryn at Daniel, malungkot naman dahil kung kailan daw naghiwalay sila tsaka nila ito inamin sa publiko. Samantala ayon naman sa aming source, nagpa-unlak na nga ng interview ang ex-couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, matapos ang naging pagkumpirma nila sa kanilang naging hiwalayan kamakailan lamang. Ayon sa balita, hindi nila itinanggi ang batang sinasabing kanilang anak. Totoo daw na may anak na sila ni Daniel ayon kay Kathryn, totoo din daw na 3 years old na ngayon ito, at isang malusog at bibong batang babae. Humingi din ng sorry sila Kathryn at Daniel sa kanilang fans sa naging paglilihim nila ng halos 3 taon. Dahil na din daw ito sa kanilang kontratang pinirmahan noon sa kanilang career na kanilang iniingatan. Sorry din daw kung nabigo nila ang kanilang fans dahil hindi naging sila until the end gaya ng ninanais ng mga ito para sa kanilang dalawa ni Daniel Padilla. Sobrang sorry nga daw sa mga KathNiel fans, saad ni Kathryn Bernardo. Emosyonal naman si Daniel Padilla sa interview at ayon dito, sobrang sakit daw ng kanyang nararamdaman ngayon sa mga nangyayari ngayon sa kanila ni Kathryn, pero siguro ito daw talaga ang will ni God para mag-grow sila individually at separately. Para sa KathNiel fans, mahal na mahal ko kayo, saad ni Daniel Padilla. At para naman sa anak namin ni Kathryn, anak, sorry sa lahat-lahat, emosyonal na saad ng aktor.